Yun.
Ang WordOfTheNorte natin, Miss Vanessa?
Ngayong araw ay malayo. Malayo pa ang lalakarin natin.
Malayo pa ang lalakarin natin. Mahilig ka bang maglakad?
Kailangan.
Oo.
<laughs>
<laughs> Lalo kapag wala ka ng budget, no? Sa Bolinao, adayo.
Oo.
Uy, very Ilocano.
Oo.
Adayo or lalakwen tamo. Lalakwen. Di ba benta yan?
When? <laughs> Oo.
Sa Ibaloy naman, wow!
Aravi. Aravi pa lang isyalanan tayo.
Ay!
<laughs> Ganon yun.
Ang arte ng Arabi.
Oh, Aravi.
Ulitin mo nga.
Aravi pa lang isyalanan tayo.
Oh, very nice that.
<laughs> Ganon yun.
Kasi madalas na ginagamit din to ng mga tourist guide, mga ganyan.
Oo. Mm.
Sa Ilocano, adayo pa'y ti pagnaon tayo.
Mm-mm.
Pagnaon.
Pagnaon.
Pagnaon. <laughs> Parang hindi ako Ilocano dun sa part na yun.
Pagna.
Adayo pa'y ti pagnaon tayo, sabi niyang ganyan.
Pagnaen.
Sa Kalinga naman, adyo. Adyo chi ano, tedchiyalon tako.
Ajuchi chachanan taku.
Ay!
Achuchi.
Adyo chi tedchiyalon tako.
Achuchi tichiyalon taku.
Tedchiyalon tako. Sa Kankanaey, adayo met.
Oh. Adayo. Adayo pa lang di madadaan. Ay, akala ko adayo pa lang naniwok tako. <laughs>
<laughs> Mas masaya yon. Oo, sa Kapampangan, malawot. Malawot ya paing lakaran tamo. Oh, ganun yung kanya, no? Yung tono.
Tamo. Oo.
Malawot ya paing lakaran tamo. Oh, ganon. Sa Pangasinan, Arawi.
Arawi. Arawi ni
Arawi, no, Arawi ni akaran tayo, oy.
Ay.
Arawi. Arawi, di ba lugar yan?
Oo, doon sa ano, sa Mindanao.
Sa
<laughs> Marawi.
Oo.
Oo.
Oh, yan na ang ating WordOfTheNorte, ang salitang malayo. Pero ang kagandahan dito sa WordOfTheNorte natin, ang dami nating mga salita pa doon sa isang sentence na natututunan, di ba?
Mm. Tama. Oo, lalo sa ano, pinakabet ko talaga actually ang translation dito si Kankanaey.
Kaya yan.
Ang arte. Oo.
Oo.
Adayo pa lang nan iwok tako. <laughs> Oo.
Nan-iwok? <laughs> Malayo pa ang Kapaskuhan. Paano mo sabihin yun?
Adayo pa lang ng Christmas. <laughs>
<laughs> Ang saya naman nun.
Oo, ganun. Oo, ganun ang mga ano, Kankanaey.
Oo.
Sir Ezra.
<laughs>
<laughs>
Ba't ba tayo nandadamay ng mga nandyan sa likod ngayon?
Oo. Oo. Ganon tayo ka-arte.
Oo.
<laughs> Adayo pa lang ng Christmas.
<laughs> Pero parang hindi ko ma-imagine si Sir Ezra mag-ganon. Sir S, pasample nga! Ha? Oh, malayo pa ang 13-month pay natin.
Adayo pa lang ng 13-month pay tako.
<laughs>
<laughs>
Ang happy.
Oo. <laughs>